Yo, what's up guys? Ngayong araw, i-review ako ng product na in-order ko. Ito yung gimbal stabilizer, yan. Ito yung Q18 4in1 gimbal stabilizer. Ito yung box niya pag in-order nyo. Ito yung dating sa inyo. May kasama siyang user manual tsaka QR code para ma-download nyo yung app. Ito yung box. Yan yung mga features niya. So, may kasama din siyang Type-C na charger. Yan. Tapos, ito yung gimbal mismo. Ayan, oh, tingnan nyo kung gaano kaliit. <laughs> Handy siya. Ayan, oh. Isang ganyan lang, oh. Pero ito yung ano niya, actual na itsura niya pag ginagamit nyo na. So, meron siyang lock dito. Pwede nyo siyang ikutin. Yan. Para yun. Tapos, ikutin nyo ulit para malak ulit. Ayan yan. So, yun na itsura niya. O, di ba? Ganda, no? Ayun nga, pwede na siyang gimbal stabilizer. Tapos, pwede na siyang pang selfie stick. Yun, no, nahabaan siya. Hanggang dyan lang. Siguro mga ilan ba to? Mga 2 feet siguro or 1 foot mahigit. So, yun, no? Selfie stick. Carbon na to, carbon. Carbon rod. Yan. Tapos, meron na siyang pang tripod. Yan. Ganito yung itsura niya. O, di ba? Ang ganda. Yan, oh. Pwede nyo siyang i-fold ng ganyan para mahawakan. Yan. Di ba yan? Naiikot yan. Yung pang gimbal. Meron siya ritong lock. Pull down nyo lang to. Ito, yan o. Yung pinaka, ano niya, pinaka-lock niya. Tapos, slide up nyo lang. Pag na-slide up nyo yan, na-slide up na, lock nyo ulit. Tapos, ayan. Steady na siya. Just in case malobat yung gimbal nyo, pwede nyo pa rin siyang magamit na pang vlog. Kaya lang, syempre hindi na gagana yung ano nyo, yung stabilizer. Pero pwede pa rin siya magamit kasi nalalock siya. Ayan o, nakalock na siya. Kung gusto nyo ibalik ulit, Ayan. Tanggalin nyo uli yung lock. May lock dito yan eh. Yan o, yan. Kita nyo ba? Ayan o. Tapos, slide down nyo lang. Lock nyo ulit. Magagamit nyo ulit yung ano. Yan. So yun guys, para gumana yung stabilizer nyo, di ba yan, umiikot yan. Meron siya dito on-off. Ayan sa ibabaw. Press nyo lang mga 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, nag-on na yan. Ayan o. Gumagana na siya o. Ayan. Yan, gumagana na siya. Naka-on na. Tapos, pag i-off nyo ulit, 2 seconds lang. 1, 2. Ayan, off na ulit siya. Umiikot na ulit. Ayan. Tapos guys, pag nalobot yung gimbal nyo, meron siya ritong, ayan yung charging port niya. Type C na yan. Dito, tsaka meron din dito sa pinaka katawan niya. Para yan sa ilaw. Meron din siyang kasamang ilaw. Meron siyang on-off dito sa gilid. Press nyo lang din. Yan. Gumagana na yan. Tapos, pwede siyang lakasan. Tapos, meron siyang isang klaseng ilaw na yung warm lang. Yan. Hindi masyadong kita kasi ano, maaraw. Pero warm yan. Kulay ano, medyo dilaw. Yan. Tapos babalik siya sa puti. Yan. Click-click nyo lang dito sa may gilid. Yan. Yan o. Ang galing no. Tapos pag i-off nyo, press nyo lang ulit na matagal. Yan, naka-off na yan. So meron siyang charging port dyan. Type C na yan para madali. Tapos guys, yung holder niya mismo, medyo matigas para siguradong secure yung mga cellphone natin. Ito yung sample oh. Yan. Naka-off pa yan, kaya umiikot pa. Tsaka isa pang maganda dito guys, itong cellphone holder niya, tingnan niyo yung design sa may gilid. Ayan oh. Pa-letter V na siya para hindi niya mapindot yung mga ano ng cellphone natin. Ayan, tulad dyan yung mga power. Hindi siya tumatama dun sa ano, dito sa letter V na yan. So pag nilagay natin sa ganyan, sa pinaka-holder niya, hindi siya makiklik. So yan, hindi siya makiklik. Tapos dapat naka gitna talaga siya. Tapos try natin i-on.
Yan na siya oh. Pag naka-on na. Oh, di ba? Gumagana na yung stabilizer niya. Yan. Tapos isa pa guys, meron siyang remote. Ayan no, naka ano lang dito. Hihilahin nyo lang para matanggal. Yun oh. Yan. Tapos, para gumana yung remote dito sa cellphone tsaka sa gimbal, press nyo lang yung on. Matagal, ito yung camera icon. Yan, pag umilaw, nag-blink. Mag-blink yan kulay blue. Nakakonect na yan dito sa gimbal natin. So, itong isa, itong feature ng isa sa may taas. Ganito yung mangyayari pag pinress nyo ng matagal. Hold nyo lang. Yan oh. Clockwise yung ikot niya. So, yan. Tapos yung pangalawang button naman, pag pinress nyo ng matagal, hold nyo lang ulit. Pa counterclockwise naman. Yan. Galing ano. Tapos, meron pa siyang ano dito eh. Kailangan pala i-click muna ng isang beses para bumalik siya dun sa dating pwesto niya. Tapos, try niyo yung double click sa first button. Ganyan mangyayari. Yan. Tapos, babalik siya ulit. Tapos, pag gusto niyo i-stop, click nyo ulit. Tapos, yung pangalawang button naman, double click nyo ulit. Ganun mangyayari. Yon, tapos pag gusto nyo ibalik yung remote dito, pwede naman din ulit. Pwede nyo po siya makontrol ng nakalagay lang dito kahit hindi nyo alisin. So yan guys, pwede siya makontrol dito kahit nakakabit lang siya, kahit hindi nyo tanggalin. So yan, testing natin. Yan, makakontrol pa rin siya. So guys, isa pang gamit niya, pwede din siyang 360 mo marorotate yung pinakaulo niya. Medyo matigas lang siya. Pero hatakin mo lang ng konti. Yan. Naiikot yan. Kung gusto mong nakaharap dun yung cellphone mo, yung camera. Tapos pwede mo siyang ibalik. Yan. Nakaharap uli sa'yo. Yan oh. Tapos guys, meron ditong how to use the desktop mode. Yan. Basahin nyo lang dito. Pero ganito yung mangyayari dyan. Na-adjust to, diba? Itong ano niya. Yan. Diba na-adjust yan? So, gawin nyo lang, nakahiga talaga. Ganyan. Tapos, i-lock nyo ulit. Ayan. Pag na-lock na, meron pa rito isang na-adjust. Itong bilog na to, yung kulay gray na to, kulay silver. Luwagan nyo lang din. Tapos, naluluwagan yung pinaka sa ibabaw niya. So, ang mangyayari dyan, bago nyo pala yan luwagan, rotate nyo muna yung pinakaulo. Nakaharap doon, naka-rotate, nakatalikod sa inyo. Yan. Ganyan magiging itsura niya. Yan. Tsaka nyo siya luluwagan at ipahihiga. Yan. Kailangan ganyan siya. Pantay. Kayo na bahala mag-adjust. Yan. Tapos, sikipan nyo lang ulit. Yan. Ganyan magiging itsura niya. Tapos, ang mangyayari dyan, pwede nyo siyang i-tripod mode. <laughs> Yan. Yan. Pag naka-tripod na siya, pag nakatayo na siya, ganyan yung magiging itsura niya. So, ayan yung sinasabi nilang desktop mode. Yan. Pag na-setup nyo na yan ng paganyan, ito example, yung cellphone. Kaya siya may ganyan, no? May anong tawag dyan? May space dyan. Pwede nyo siyang paganyanin. Yan. Paganyan. Patayo. Yan. Dikit nyo lang. Ayan, no? Ganyan mangyayari ngayon dyan. Pag gusto nyo ng desktop mode. Tapos, on natin. So, yan guys. Ito yung sample niya. Naka-on na siya. Nakaganyan. Press and hold nyo ulit. Para sa, ayan, ganyan. So, ayan guys, yung itsura niya pag nakaganyan. Pag naka-desktop mode. So, naka-on pa rin siya. Try natin. Testing natin uli yung first button. Press and hold.
Yan o. Ganyan mangyayari dyan. Pag meron kayong vlog na magtutropa, nagiinuman, ayan, pwede yan, no? Nakapaikot video. Yan, tapos pwede rin siyang pa counterclockwise. So yun guys, pag na-download nyo na yung app niya, ito yung QR code para hindi na kayo pupunta ng Play Apps, ng App Store, ng Play Store, yan. Scan nyo lang to para diretso na kayo dun sa app. So yun guys, the moment of truth, yan. Testingin natin yung stabilizer niya. Lakad tayo dun. So yun guys, na-compare na natin yung gimbal na walang gamit na gimbal tsaka yung merong gamit na gimbal. So sa review ko, hindi naman siya ganun ka super smooth, no? Pero as a beginner na vlogger, pwedeng pwede na siya dahil mura lang naman. So yun, kung gusto nyo umorder, andun naman siya sa mga ibang app. So pwede pa kayo mamili ng mga iba kasi marami pa naman siyang mga brand tsaka mga design. So ito lang yung napili ko kasi yun nga, medyo mura siya tsaka pwedeng pwede na siya bilang sa mga nag-uumpisa mag-vlog. So yun, Q18 4in1 gimbal stabilizer ng TNW. Try nyo rin, baka sakaling magustuhan nyo.